Palalakasin pa ng Jump Manila ang mga atleta nito na sasabak sa International Jump Rope Competition sa susunod na taon sa pamamagitan ng pagsasanay sa mas matitinding ensayo. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy ng P T V Sports.
Matapos daluhan ng isandaan at limampung kalahok ang year-end jump meet sa Ayala Triangle Gardens noong Sabado, balak ni Jump Manila founder Erwin Ng, katuwang ng Philippine Jump Rope Association, na palawakin pa ang organisasyon at mag-ensayo ng mga atleta na maaaring sumabak sa mga international jump rope tournament sa susunod na taon.
They don't know that jump rope is actually a sport na it's actually, um, there are different international competitions na.
Iginiit din ni Erwin ang benepisyo ng jumping rope dahil anumang edad o kasarian ay maaaring lumahok sa naturang sport.
If you want to get in shape, you don't have to uh, spend that much. I mean, enough na yung jump rope uh, for you to get in shape. And at the same time, it's, it's really fun pag na-try nila. Um, and it's ve- very efficient.
Ilan sa mga sumabak na sa torneo si jump rope athlete John Vincent Ona nang manalo ito sa katatapos na Jump Rope Games twenty twenty-three.
Personally, nag-start ako twenty twenty-one dahil sa isang competition internationally pero virtual lang.
Patuloy naman ang panghihikayat ni Erwin sa mga nais lumahok sa jump rope sport. Bernadette Tinoy para sa Bayan.